My good Lord! Grabe itong ulan na ito mga ka-cubes. Ano nangyayari? <laughs> Yon mga ka-cube, so bali linggo na po ng six thirty, so oras na po para magpaalam tayo ulit at i-reveal kung magkano ang ating kinita ngayong linggong to. So bali sa loob ng dalawang araw na pagpa-part-time natin, titingnan natin kung magkano ba ang ating kinita. Panoorin niyo po sa susunod na vid-, sa video ito. So bali ito nga po pala ang ating naging puhunan ngayon ay fifty dollars na gasolina. So tignan niyo po kung magkano ang inabot ng fifty dollars na gasolina natin. So bali kalahating tangke lang din po ang nakonsumo natin sa loob ng dalawang araw sa pagpa-part-time. So yun. So tignan niyo po kung magkano ang ating kinita. Kita-kits ulit po tayo. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking mga video. Salamat. Yon mga ka-cube. So bali Friday na naman. Isa pong magandang gabi sa inyo. Bakit nga ba gabi ang sinasabi ko kahit maaraw pa, kita nyo, pero mag-aalas sais na po ng gabi. Kaya magandang gabi po o magandang hapon ng gabi. Kung ano man po yun. So yun, bali ito po tayo nagbabalik. So Friday na naman. So alam nyo na ibig sabihin nun. So kalalabas lang natin kaninang alas tres ng hapon. So yun, so bali nagpahinga muna tayo ng two hours sa bahay. Kumain at nagmuni-muni kasama si Missus So yun, so kaya ito kalalabas-labas lang natin kaninang mga bandang five thirty ata yun. So yun na, magpa five forty-nine na, magpa almost mag six o'clock na. So bali naka isang order na tayo. So na-deliver na natin for eleven dollars. So yun, so kaya kinuha ko na yun kasi malapit lang naman. Tsaka para makalabas tayo kasi pag nasa bahay tayo, tinatamad ako eh. Kahit yung mga order na malalapit, hindi ko kinukuha pag below twenty dollars eh. So normally kasi hindi naman talaga ako kumukuha ng twenty dollars below. Pero sa ngayon, since kailangan ko magpataas ng rating, masyadong mababa yung acceptance rate natin. Nasa wala pa tayong ten percent <laughs> ata. Nasa nine percent tayo kasi dahil sa kakapili natin ng magagandang order. So isa ngayon, medyo mahina ang order since mainit-init pa sa labas. Kaya hindi tayo medyo nababatuhan ng magagandang order. Pero priority pa rin naman tayo sa grocery order. So yun ang kagandahan. Priority pa rin tayo doon. So yun, so may bagong order. Ito, Alien Supplies. Hindi ko alam. Hindi ko alam itong lugar na to. one sixty-one ang gas dito. Magpagas na kaya tayo dito mga ka-cube. Mukhang mura dito. Magpapagas muna tayo dito. So ayan. So bali kung makikita nyo, one dollar and sixty-one cents. one dollar and sixty-one cents per liter. Makakailang litro kaya tayo ngayon? Tingnan na lang natin. Ayan. Pupultang ko na siya mga ka-cubes. Para dire-diretso na tayo bukas. Wala tayong intindihin mamayang gabi rin. Ano may aabutin ito?
Malamang to mga nasa fifty dolyares to eh. Mahigit eh, kasi almost empty na tayo mga ka-cubes. Ako, ayan na mga ka-cubes, tama nga ako. Lumampas, first time ko lumampas ng fifty dollars. Yung fifty-one dollars mga ka-cubes, wow. Almost nasa two thousand five hundred pesos yan. My goodness. Ganun, kamahal ang gasolina ngayon. Ay, buhay. May kikitain pa kaya tayo dito sa DoorDash saka Uber.
One hour later.
So yan mga ka-cubes. So bali ito, pang ilan naman na pangatlo, pang-apat natin na delivery to. So bali ayan, pipick up tayo dyan sa Tim Hortons. Nandito tayo sa Esso. So pero hindi ko alam na first time ko pumick up dito sa Tim Hortons na to. So meron na rin sila sa DoorDash. So mas malapit to sa bahay, katapat lang ng building to. So hopefully makarami tayo dito. So bali ito, pasok tayo sa loob for eight dollars to, two kilometers. Kaya kinuha ko na. So yun.
Few moments later.
Yon mga ka-cube. So bali ito, tapusin na natin ang Friday night. So bali naka seventy-eight dollars lang tayo ngayon. Nag-umpisa tayo mga five thirty. So nine thirty na. So naka seventy-eight dollars tayo. So bukas ng umaga, hopefully maaga tayo makapag-umpisa at makarami tayo hanggang gabi ulit. So yun, tignan natin kung magkano ang aabutin natin. So yun muna mga cubes, kita-kits tayo bukas.
The next day.
Isang magandang umaga ng Sabado mga ka-cubes. So bale ito, welcome back sa ating channel. So bale ito, kape muna tayo mga ka-cubes, Tim Hortons. Tapos bumili na rin ako ng Timbits tsaka isang muffin dito sa akin sa tabi ko. So bali eto, nandito tayo sa car wash. So bali nag-car wash ako. So pinatutuyo, papatuyo ko pa, lilinisin ko pa pala, papatuyuin. So bali manual car wash tayo, nag-manual car wash, magba-vacuum din kasi ako. So ewan ko, baka pag-vacuum ako bukas na lang kasi mabiyahe pa tayo, may schedule tayo ng mga bandang alas nuwebe. So eight twenty-seven na. So hindi ko alam kung gaano ako katagal makakapag-car wash. So lilinisin ko itong mga salamin tsaka itong loob, pupunas-punasan ko rin. Tapos baka bukas na lang nga siguro yung vacuum. So yun ang medyo matagal-tagal time consuming yun. Ibababa ko pa yung mga laman ng sasakyan sa likod. So yun. So bali ganon, ganon lang ang ating buhay Canada. So minsan kailangan nating mag-car wash, maglinis ng bahay, magtrabaho. So yun, so ganon lang. So bali balance time lang. So ang kailangan natin dito sa Canada. So yun, mamaya-maya na lang tayo magkwentuhan mga ka-cube. So magkakape muna ako at balik tayo sa ating part-time mamaya.
So yan. So ayan na siya mga ka-cubes. So bali, hindi ko na siya nilagyan ng tire block. Hmm, biyahe na tayo. Hmm. Linis na siya. Hmm? Pwede na yan. Okay na yan. Na-vacuum ko na rin siya sa loob. So yun, so biyahe na tayo mga ka-cubes. Whew. So yun mga ka-cubes, almost inabot din tayo ng isang oras dun ah, sa pagkakarwas. Biruin mo, nine thirty na. So yun, bali, buti na lang wala gaanong orders at nakapost din naman ako. So yun, so bali mag-login na tayo sa Uber Eats tsaka DoorDash. So yun. So yun mga ka-cubes, so bali, andito na tayo sa Superstore. Dito na ako tatambay kasi andito yung Superstore sa kaliwa ko. Tapos andito naman sa kanan ko yung Walmart. So bali dalawang uh, store ang babantayan natin ngayon, Superstore tsaka Walmart. So bali naka-on din yung Uber Eats natin. So kung sakaling may pumasok na Walmart orders, kung maganda yung bigay, kukunin natin. So yan mga ka-cubes, so kape-kape muna tayo ngayon. Hintay-hintay tayo ng order.
Few moments later.
Yun. Ito, unang delivery na natin, building na naman. Ayan siya, deliver tayo ng pakwan tsaka cake. Ayan, pakwan tsaka cake. So, akit tayo sa taas.
One hour later.
Update tayo mga ka-cubes. So bali ito, twelve thirty na. Katatapos ko lang kumain ng lunch. Burger King na lang ako. So yun, so bali andito ulit tayo sa Superstore. <laughs> Unang order natin yung second shift natin. So bali kanina, isang order lang nakuha natin.
Few moments later.
Yun, so bali natapos na natin tong twenty-one dollars na to. So yun, nag-grocery na kapitbahay naman siya. Tapos malapit lang, one kilometer lang dito, kaya kinuha ko na. So yun, so kaso, ang dami dito ng kasunod natin. Ah, nasa unahan natin. Pero okay lang. Ayun, hintay-hintay muna tayo.
Few moments later.
My good Lord! Grabe itong ulan na ito mga ka-cubes. Ano nangyayari? <laughs> Kaya pala may plus two dollars ngayon dahil uulan ng ganito kalakas. Oh my goodness. Anyways, papunta tayo mga ka-cubes sa grocery. May pupunta tayo ng Dollarama for twenty-seven dollars siya. So kaya kinuha ko na. Malapit lang naman yung Dollarama dito, mga one kilometer.
Few moments later.
So yun, i-deliver na natin tong binili natin sa dollar store. Bali, mostly panlinis ng bahay yung in-order ni customer kaya ako konti lang pero ang laki ng bayad sa atin.
Makapag-deliver na ako dito. Update tayo mga ka-cubes. Mag-alas kwatro na. Lo, nakikita niya ang ulap na yan. Ang... Grabe, di ba? Nakikita niya naman. Mukhang babagsak na naman ang ulan, pero hindi naman. Mabab- kanina bumagsak na talaga yung ulan, pero ngayon medyo nagbabadya-badya na naman. So yun, so bali ito, update tayo. Nakaka eighty-eight dollars na tayo. Tapos meron na naman tayong twenty-three dollars na order na nakuha ngayon. Tapos kanina naka thirty-seven dollars tayo. So nakaka almost like one hundred thirty plus na tayo. So hindi naman sama yun. Pero nung unang part ng umaga, so nung nag-car wash tayo, medyo ang bagal kasi isa lang yung nakuha nating order simula nung alas diyes na ba yun, nine thirty. Late na kasi tayo natapos mag-car wash. Kaya wala tayong nakuha nung order ng umaga. So bali almost tanghali na tayo nag-umpisa. Mabuti na lang umulan. So yun, medyo dumami-dami yung order. Mukhang natakot yung mga tao lumabas. Kaya ayun, nakabawi-bawi tayo ngayon. So mamaya konti na lang habulin natin. Tignan natin kung makaka two hundred dollars tayo ngayong araw na to. Yun mga ka-cubes. Huh, pagod. So bali update tayo. So bali four thirty na. Natapos na yung pangalawang shift natin. So bali uwi muna tayo. Kakain na muna tayo. Tapos lalabas ulit tayo mga bandang five thirty siguro. So bali update tayo. So naka sa Sabado, naka kaninang maga, naka sixteen dollars and seventy-five cents lang tayo sa DoorDash. Tapos seventeen dollars sa Uber. Tapos ngayon, itong natapos natin, bali naka one hundred twelve dollars and thirty-six cents na tayo. So bali in total ngayon, ngayong araw na ito ay, ano ba yan? Ewan ko kung nakamagkano tayo, naka one hundred forty-one na ata tayo. So hindi bale, mamaya tignan natin, to total natin kung magkano kinita natin ngayong araw na ito. Kita-kits ulit tayo maya-maya, kakain muna ako, nagugutom na ako. So sunod-sunod yung order, imbis na uuwi na sana ako, kita nyo alas singko na. Hindi na, dire-diretso na ako, mamaya na lang ako uuwi siguro. Siguro mga bandang alas siyete, pag naka two hundred na tayo, tsaka na tayo uuwi. So malapit na ba ito, kinakain ko na lang yung Timbits ko kanina. So yun na muna mga ka-cubes, bali ito. Nandyan tayo sa Superstore. So bali, yun na lang. Targetin na lang natin matapos yung two hundred dollars ngayon ng maaga para makapahinga na tayo mamaya. So hindi na natin kailangan magin, uh, magdamagan ngayon. So since kahit Sabado, usually kasi Sabado nag-stay ako hanggang gabi. Pero ngayon since meron na tayong pondo, konti na lang, mga forty dollars na lang siguro ang kailangan natin bunuin, o yung tama, mga forty dollars na lang, pwede na tayo mag- So yun, update mga ka-cubes. So eto, mag-aalas siyete kinse na. So bali eto, tingin ko huling order na natin ito ngayong gabi. Bali na-reach na natin yung quota natin, maaga tayo makakauwi ngayon. So ayan. So ayan, so bali kaya ito, hinintay ko lang talaga tong order na to. twenty dollars na to.
Para makompleto natin yung order natin na ay, kompleto yung order. Para makompleto natin yung quota natin. So makakalampas tayo ng two hundred konti. Lampas tayo ng two hundred konti ngayon pagtapos itong delivery nito. So yun, so bali maaga tayo magpapahinga para naman may oras tayo kay S B. So yun, so pasok na tayo sa loob. So yan mga ka-cubes, ito yung ating last uh, grocery delivery shopping ngayon. So yan, yun ang last natin. Tapos bumili na rin ako ng sushi saka manok para may pagkain mamaya. Yan ang binili ko para sa akin. Tapos ito i-deliver natin twenty dollars for five kilometers o six kilometers ata, kaya kinuha ko na. So yun, so bali, ayan, makapila na lang tayo. So kita-kits tayo maya maya. Kung makikita nyo mga ka-cubes, maliwanag pa tayo makakauwi ngayon Sabado. Record to mga ka-cubes. Medyo gumapang tayo kaninang maga. Kaninang maga kasi nag-car wash nga tayo, di ba? Tapos almost alas past twelve na rin tayo naka kapag umpisa ng mga order. Tapos bumuhos pa yung ulan. Eh, pero buti na lang pagkatapos ng ulan yon, dumami yung order, bumagsak din yung <laughs> order pagkatapos ng ulan. So kaya ito, bali sakto alas otso, makakauwi na tayo. Katatapos ko lang mag-deliver ng isang order. Yon, so bali pauwi na tayo. Yon mga ka-cube, so bali oras na para tapusin natin ang araw ng Sabado. Anong oras na? So bali eight forty na ng gabi. So andito na tayo sa parking lot namin. So bali aakyat na ako. So bali na-reach natin yung quota natin ngayon Sabado. Maraming salamat, na-reach natin ang quota natin. Bali naka two hundred plus tayo ngayon. two hundred nine ata kung tutusin. Ewan ko, basta yun, lampas two hundred tayo ngayon. So bali yun, so bali kaninang maga medyo mabagal, mabagal ang ano natin. Tsaka minalas pa tayo, nagcarwash tayo. Tapos inulan naman tayo ng bandang tanghali. Tapos ngayon, tirik na tirik naman yung araw pagdating ng hapon. Ewan ko ba.
Ewan ko kung anong nangyayari sa araw to. Pero pagkatapos ng ulan, bumuhos naman yung order pagtapos nun. Kaya tayo naka, ano, nakalampas ng two hundred. Akala ko hindi tayo makakaisandaan dahil talagang sobrang bagal nung umaga. As in wala ganong order. So pagkatapos lang ng ulan, yon unti-unting, nung umuulan na, unti-unting boom, uh, dumadami yung order. Kaya sabi ko mukhang maganda to. So yun nga, bali hindi na nga ako nakauwi ng four thirty. So bali dinire-diretso ko na, imbis na uwi ako ng four thirty, dinire-diretso ko na hanggang ngayon. So bali ito, yun, natapos natin na maaga, imbis na alas diyes o alas nuwebe pa tayo makauwi. Nakauwi tayo ng maaga ngayon. So yun, so marami pong salamat mga cubes. Tignan din po natin bukas kung makaka four hundred ba tayo, kung maisasarado ba natin sa four hundred yung part-time natin for the weekend. So hopefully makalampas tayo ng four hundred or kahit four hundred lang, okay na yun. So malaking bagay na yun, ma makakapag-grocery na tayo bukas or sa Monday. So yun. So yun.
Magandang umaga mga ka-cube. So Sunday na ngayon. So bali eto. So lalabas muna ako pero hindi muna tayo mag pa-part-time. Bali bibili lang tayo ng tinapay na pangbaon natin bukas. Saka konting grocery na rin. Since meron na tayong pondo pang grocery dahil naka magkano na nga ba tayo? Naka almost three hundred twenty or three sixty na ata tayo. So konti na lang bubunuin natin para maka four hundred tayo. So yun. So bali pupunta muna akong grocery store. So kita-kits tayo maya maya.